Kay Ate Sarah po, nakita ko ang tunay na malasakit at pag-aalaga para sa ating mga kapwa Pasigueño. Nakita ko pong tumulong ng walang ika nga ho, hesitation, lalo't yung mga talagang kapos palad nating mga kababayan. Yan po ang gusto nating makita na gobyerno o lokal na pamahalaan sa Pasig. Isang pamahalaan na rumeresponde ng agaran sa mga problema ng Pasigueño. Dapat po ang ating pong mayora, kapag may dinulog tayong problema, solusyon ang ibibigay sa atin, hindi pangako. Kaya po, mga kababayan kong Pasigueño, sana po samahan niyo po ako at samahan niyo po ang Team Kaya This upang isigaw natin na ang Pasig ay para sa Pasigueño. Ako po si Attorney Christian Sia, Kaya This!